Maasim at malapot na sabaw at maraming sahog na gulay. Halika po, magluto tayo ngayon ng sinigang. Napakadali, swak sa budget at napakasarap higupin. Happy Sunday everyone! Nandito po ako ngayon sa bahay namin. Ayoko pong lumabas dahil napakainit. So nagluto na lang po ako ngayon ng sinigang na baboy. Una po, pinalambot ko po yung baboy na may kasamang sibuyas, kamatis, paminta. Ayan, nilagyan ko po ng maraming tubig. At pinalambot ko po siya for about mga 20 minutes. Ayan, hintayin po natin lumambot yung baboy. Tinakpan ko siya. Ayan, time to time, chinecheck ko kung malambot na yung baboy. Ayan, habang nagpapalambot ng baboy, naghiwa na rin ako ng mga gulay, sigarilyas, sitaw, okra, meron din pong siling green, gabi at talong. At syempre, hindi mawawala ang kangkong. And number 1 Knorr, sinigang mix with gabi yung ginamit ko. So, ayan po, after 20 minutes, chinek ko yung baboy kung malambot na, pero matigas pa rin po siya. So, pinalambot ko pa siya for about mga 15 minutes. Ayan po. Ilagay ko na rin po yung gabi para habang lumalambot yung baboy, lumalapot din yung sabaw. After 15 minutes, nilagay ko na po yung pampaasim, sinigang mix with gabi. And then, dinagdagan ko pa siya ng konting tubig. Isinama ko na rin yung siling green. And then, isinama ko na lahat ng mga gulay. Masarap higupin ng sabaw, masarap kainin dahil maraming gulay. So, ayan, halo lang po ng halo. Nung medyo malapot na rin po yung sabaw ng sinigang. Ayan, hininaan ko po yung apoy at niluto ko pa siya for about mga 5 minutes po. After 5 minutes, nung kumulo na yung sinigang, nilagyan ko po muna ng talong. Hinuli ko po yung talong kasi, ayun, para hindi siya mangitim. Ayan. Pagkahiwa ko, nilagay ko na siya agad. Ayan, halo lang po ng halo. At makakahigop na tayo ng mainit na sabaw. Huling-huli ko pong nilagay yung kangkong. Nung mga luto na rin po kasi yung gulay, okay na po siya. Ayan, chinecheck ko po mabuti. And then, tinapings ko na yung kangkong.
Minekos-mekos ko lang insan ng konti and then pinakulo ko pa siya for about mga 3 minutes. And almost done. Sinigang na baboy. Kuha na po ng kanin, kakain na. Thank you for watching. Happy Sunday everyone. Hope you like it.